Ligo tayo guys. Ang linis-linis ng tubig oh. Dali natin ang camera. Diba? Kailangan maligo tayo sa dagat. Minsan-minsan para yung mga kati-kati natin sa katawan, mga allergy-allergy ba, ay naaanuhan, naalis. Tsaka parang kumbaga natural ang ano, hindi yung puro ointment lang. Mababaw lang oh, hanggang dito lang. Dito sa Basig. Ah, di ba? Dito tayo sa tubig. Oh, ayan. Ayun oh, may mga nag-i-excursion doon. So, ayan guys. Ligo tayo guys. <laughs> Minsan lang guys, kasi minsan ang labo-labo nitong tubig. Minsan naman ito, ang linaw-linaw oh. Tingnan nyo oh, ang linaw-linaw. Oh, di ba? Ligo tayo guys, ligo. Basta gano'n kami pag sobrang pagod, pag ano, tapos punta kami sa dagat. So ayan guys oh, baka sabihin nyo hindi ako sa dagat ha. Sa swimming pool. Ligo tayo, ligo oh. Ang taas-taas na ng araw. Si tanghali na. Tanghali na kami pumunta. Pero okay lang kasi malamig-lamig naman ang tubig. So ayan guys. Kita nyo ang linaw-linaw ng tubig. Ang babaw lang. Oh, minsan naman, <laughs> ayan. Kasi pag halimbawa bukas o sa isang araw, marami ng tao sigurado dahil maraming bakasyonista. So hindi na kami makapaligo ng ano. At least ngayon, wala talagang tao. Tingnan nyo yung shoreline oh. Hanggang dun sa dulo na yun. O tingnan mo. Ang dami. Wala, yung mga bangka nakataas lahat. Ayun lang nag-iisa oh, meron. Merong nag-iisang bangka. Ayun. So, ligo na tayo guys. Bahala na itong stick ko na ito na maano, malagyan ng tubig o kung mag-dive itong cellphone ko. Hindi naman siguro. Huh. Pagwapo lang. Diba? Hmm. Ayun, may umalis na motor. Ayun. Dito lang sa mababaw. Nakatayo lang ako guys, hindi ako nakaano. Buhangin, walang bato, walang masakit. Ganda dito maligo.
Ba't lagi ako nakadipa? Dararararan, dan dan, dararararan, dan dan, dan dan, dan dan, dan dan, dan dan, dan dan. Matagal kami guys hindi nakapunta ng dagat. Higit siguro isang buwan na hindi ako nakapunta ng dagat. Kasi nga diba, natrangkaso ako, tapos ano pa ba yun? Ang daming ka ano-ano sa buhay. Ang daming mga pinagdaanan. Lalo na yung A S F na yan. Naku guys, milyon-milyon, kawawa ang mga hog raisers ng mga backyard lang. Pero anong magawa? Yan ang ano, tuloy pa rin ang buhay. Tuloy pa rin ang life must go on. Pero kami kasi, hindi, isa lang naman ang nai <laughs> ang nai ano namin, kasi hindi naman kami nag-alaga ng marami dahil nga matanda na kami. Eh, ayun, hindi nag ano, isa lang, isa lang na ano. Pero sa iba, sa mga kamag-anak, sa mga ano, ang dami guys, kawawa. Kaya kailangan mag-stress free tayo kasi ako kahit hindi yun sa akin, naiiyak talaga ako, masakit talaga sa dibdib ko. Hindi dun sa, hindi dun sa gastos. Yung mga nababalitaan mong buhay na inililibing na mga alaga. Naku guys, sakit sa dibdib nun. So, ayan na guys. Ayan na. Ligo tayo sa dagat. Akala nyo, oh, sa dagat ako. Ang linaw-linaw ng tubig. Ang linaw-linaw ng tubig. Oh, wala naman taong makipagtinginan sa akin na magbibideo. Hindi katulad na pag maraming tao, syempre, maraming manunood na akala, mga mangyan ba? <laughs> Sa nagbibideo. So, ako lang ngayon dito mag-isa guys. Ayan o. Oh. Da, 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 dan, da, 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 dan, dan. Ang hirap ng signal. Hindi ako makaano. Makachimpo lang ako ng isa. Yun, nakachimpo ako ng isa. Nakachimpo ako ng isang ano, katry. Yun lang. Wala na. Hindi na makasagap. So, thank you guys for watching. Hindi rin ako maka-live dahil nga hindi, hindi pwede ang signal dito. So, thank you. Ligo tayo sa dagat.